Apoy. Oh. Oh. Puyo. Hmm. So na, diyan ka lang muna ha. Ako tayo mag-harvest. Oh, pulang kayo dyan. Stipot lang kayo dyan. Aha. So, yan. Harvest tayo ng uh, okra. Dahil uh, eh, pagkatapos ng medyo maulan-ulan at mabagyo-bagyo ay uh, mag-harvest ulit tayo. At uh, si nanay ay wala daw maulam. Dito tayo mag-harvest. Uh, dalawang kilo. Ah, higit dalawang kilo ang harvestin natin. Ito yung ating pasunod. Medyo okay-okay na oh. Um, sana makakuha tayo ng mga dalawang kilo dito. Mm-hmm, mayroon, mayroon. Dahil, ah, yan. Lagyan natin ng tangkay. Yan, malalaki na sila oh. Bilis. Bilis lang. Dalawang kilo ang kailangan natin mga kalingap. Buti ay mabawasan ang ating uh, gulay. Mm-hmm. Kami pambenta ni nanay ah. Kaya so, masyado malakas ang hangin. Kaya lang, uh, ang ulan ko ay pabukso-bukso. At salamat naman ay uh, may order tayong gulay ay okra.
At uh, salamat. Ayan, salamat sa aking uh, commander. Dahil yung ating buta ay uh, maayos. Sakto, gamit na gamit yung ating buta. Hindi po tayo napababad sa tubig. Ayan, salamat. Oh, mo, oh. Kahit uh, maglaro tayo dito sa tubig ay hindi mabababad yung ating paa o hindi mababasa. Anak mo ni Henry, kasama eh. Wala na, pahina na rin, no? Pahina na ang sita ako, no? Right. Malapit na isang kilo, dalawang kilo to ah. Liliit.
Kasulo, wala pa tigas.
Ay, wala pa, no?
Pa.
Wala pa, sabi ko. Parcel pa yan.
Pansin. Magawa, kung wala. Yun, yung kanina, wala pang bunga yan. Yan.
Sa bukid, masarap ang hangin, dumadampi. Okay, so yun po yung harvest natin. Meron pa rin sa kabila, no? Okay, at ihatid na rin natin si Lola dahil uh, baka biglang umulan, no? At medyo makakuan pa. Di ba, Nay? Nay? Okay lang ba? Ihatid ko kayo? Oo, sayang eh.
Sayang.
Sayang yung panahon. <laughs> uh, natin ihatid si Nanay sa kanyang uh, tindahan. Sarado daw dahil walang uh, paninda. So yan, meron siyang paninda konti. Okay na ah. Salamat din. Ulan na oh. Magandang morning sa ating lahat. Kahit bumabagyo, ay isisipti natin yung ating mga sitaw. Ayan oh. Nagkalaglagan na, hindi na makaakyat dahil uh, bumibigat at nahanginan. Kaya gawin natin ay uh, ayan, alalayan natin. Itaas natin, no. I, uh, ipakyat natin. Kung kinakailangan talian, talian. Yan. Para sa ganun ay uh, mm-hmm, makasurvive. Yan, pwede natin gamitin itong mga tawag dito. Mga baging-baging na to. Ito. Matibay din to eh. Matibay ang baging na to. Para disposable tayo, disposable. Natin ngayon, itali na ito. Alalayan natin. Para hindi naman ganun mapirwis ma puwersa. Ayan, para may kakapitan sila. Tapos itong lupa mga kalingap, ano, dahil sa sobrang ulan naman ay lumalabas yung mga ugat. Ayan, ganito, pwede natin na uh, lagyan din ng lupa. Ayan. Lagyan natin ng lupa.
Sayang din, hindi natin uh, tsagain na uh, ayos. Sakaling uh, makabawi man po lang tayo. Sakaling uh, makalusot. Pag-asa natin dito mga kalingap, makalusot. Makalusot sa bagyo. Ay, naway makalusot sa bagyo. Tsaga talaga, tsaga. Uh, kahit paano may pira tayo. Hirap walang income. Okay, yan na naman ang ating uh, simpleng gawa. At yan na naman ang napakalakas na ulan, no? Ang dilim, no? Pati ibon, no? Umalis, lumayas. Ang dilim po parte dyan, no? Oh! Yan po yung napakalakas na ulan na naman. So, silong-silong na tayo. No, sakto. Nakaalis na tayo doon. Grabe, buhos bigla ulan.
Oh, wala ka. Grabe patak. Ano naman ang ulan, no? Ang dilim na naman ang kalangitan. Bugso-bugso ang ulan. Mamaya, wala na naman yan. Mga kalahating oras siguro. Bugso-bugso ang ulan. Uh, tayo po ngayon kukuha ng ating mauulam. Magluluto tayo ng uh, dinengdeng. Sahugan natin ng uh, pritong isda. May prito tayong isda, no? Piprito tayo ng isda. Tapos, ay nagpaksiw pala ako ng isda. Tapos ngayon ay piprituhin natin. Tapos isahog naman ngayon sa ating dinengdeng. Alright, so may bunga na rin pala to. Makakaani na rin tayo dito sunod na mga araw. Kasi doon ay paubos na rin mga kalingap. Kanina ay uh, may nag-order apat na kilo. Lima dapat, kaya lang uh, hindi kinaya. So bukas ulit tayo mag-aani dito. Kasi may order din na dalawang kilo. Hindi ko na pinaharvest dahil mahirapan kasi konting-konti na lang. Oh. Saka ang liliit. Eh, ngayon ay uh, tayo naman ang pipitas ng ating pansarili. At sana naman ay wag naman pumunta dito ang bagyo. Dahil uh, yari ang ating tanim. Oh, ulan na naman. Ay, walang tigil ang ulan. Ano, nababad na yung ating tanim dito ah. Hindi naman tumubo yung iba oh. Hirap maka... Oh. Ala. Bakit? Mhm. No? Mhm. So tayo ngayon ay kukuha. Ayan. Pang-ulam mga kalingap. Yung mga reject-reject, yung mga ganito. Ayan.
Mm-hmm, mm-hmm. Ayan. So tayo nang kakain sa mga reject. Gaya nito. Baluktot. Ay, wala na. Wala na susunod na bunga, oh. Talagang uh, paubos na. Papasok na. Hmm. At kung kailan naman nagmahal-mahal ang mga ngayon ay ubos na rin, paubos na rin ang ating gulay. Maraming rejectin. Kaya yun na lang kukunin natin para maibenta naman natin yung hindi reject. Yan. Kuha rin tayo ng uh, talong. Ay, reject tayo kukunin natin. Hindi tayo nakakuha ng uh, lagayan, kaya ito na lang natin lalagay. Okay, pwede na to. Yan, reject pero fresh na fresh. No? Ngayon, kukuha naman tayo ng malunggay. Ito yung malunggay natin dito. Dahil sa pagkauga-uga. At nalunod din sa baha. No? Doon tayo kukuha doon sa may kalsada. Meron pa yata doon natitira. Kasi ay may kumukuha rin iba na hindi nagpapaalam. Ayan, no? Ito lang po ang tumubo. Ayan. Ewan ko doon, parang hindi tumubo. Paapoy muna tayo. Buhay, buhay, bukid. Maulang panahon. Mahirap magpadingas.
Okay, lilipat na natin sa kaserola. Ay, hindi pa luto. Ito na ba yan? Ang sahog natin sa dinengdeng. Hindi na yan dong. Ayan. Mm-hmm. Right. Ayun, oh. Mm. Okay, lipat na natin. Tinanggal na natin yung uh, banana cue. Ito naman natin luluto ngayon. Yung uh, ating sabawan na. Alright, tumukulo na. So gagamit tayo ng uh, bagoong, ano? Bagoong ang ating gagamiting pampalasa o, o asin ba? Imbis na asin ay gamit tayo ng uh, bagoong. Para iba yung aroma, iba yung lasa pag uh, bagoong talaga gamitin natin sa mga dinengdeng. Talagang uh, Pinoy na Pinoy. Tatak Ilocano. Ito pa. Ayan. Tandaan lang po, ano, para hindi masama yung mga tinik. Alright. Habang pinapakulo lang natin yung ating luluto, ay linis-linis tayo ng ating sahog. Ayan. Hmm, ito na. Okay. Ilalagay na natin ang Ating gulay, kitang-kita, oh. Mm-hmm. Kitang-kita ang kulo dahil uh, maulan. Ganun pa ang ulan, ha? Alright. Kulo na rin ulit. Kulo na at luto na rin yung ating uh, talong at saka okra. Kaya lagyan na natin ang yun. Mm-hmm. Malunggay. Okay, sabay hango na yan mga kalingap. Dahil uh, yung init na po niya pagluluto dyan. Okay, kakain na tayo. So yan po yung ating uh, tanghalian. Thank you. Thank you Lord for the food. Amen. Ah, kain na tayo. Salamat ng uh, marami. Pagluto na tayo. Thank you. So muli, salamat salamat sa inyong lahat. Mm-hmm. Kap. Miss na miss. Ayan. Bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Ingat-ingat tayo dahil sa may bagyo na naman dito sa ating uh, lugar at sa iba pang lugar, ano, gaya ng Daet, Bicol, at sa iba pang uh, panig ng uh, mundo. So pansamantala, bye-bye muna at kakain tayo. So ingat-ingat tayo lahat.